And sister, kumusta na po? Magandang umaga po sa ating lahat at happy Saturday. At purihin ang Diyos dahil po tayo po ay narito muli at tayo mag-share lang po ng mga verses na angkop sa ating mga nangyayari sa buhay ngayon. Amen. Praise God. Hindi lingid sa atin na nakaranas ang bansang Israel ngayon ng matinding pagsubok. Kaya lagi nating isama sa panalangin ang mga digmaan na naganap dahil po ay tayo po ay lahi po, galing po doon ang ating mga ninuno. Praise God. Yes, purihin ang Diyos. Sa umagang ito, ako po ay mag-share po ng verse para maging gabay nating lahat. At mga kapatid, lagi po nating isipin na ano't anumang mangyari sa ating panahon, sa ating mundo, iisa lang po ang ating puntahan. Yes, praise God. Si Lord lang po. Kaya dapat habang tayo po ay narito at manatili po tayo sa presensya ng Panginoon. To God be the glory, purihin ang Diyos na buhay sa ating sa bawat isa sa atin. Bago po tayo mag-start, tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon, sa umagang ito na ikaw po ang Diyos na magabay sa amin. Hallelujah. Ikaw ang Diyos na itataas namin, Lord, at ikaw ang pupurihin namin magpakailanman, Panginoon. Anumang pagsubok naming maranasan, Panginoon, yes, O God, lagi naming aasahan ang iyong tulong, Lord, at lagi kaming umaasa sa iyo, Panginoon. Basbasan mo po ang mga salita mo, Lord, sa umagang ito upang ito po ay magrema sa bawat isa na makikinig. Salamat, Panginoon. To God be the glory. Datnan mo ng pagpapala ang bawat isa na nakikinig sa oras na ito upang ikaw po, Panginoong Diyos, ang kanilang maisip sa tuwing sila po ay makaranas ng anumang pagsubok o kaligayahan man sa kanilang buhay. Maraming salamat, Panginoon. Binabalik ko, Lord, na may pinakamataas na papuri ang lahat ng ito at walang kapantay, Panginoon. Amen and amen. Yes. Praise God. Dito po sa ating babasahin, makikita po natin sa Exodus 15 verse 3. Ang atin lang pong pagnilay-nilayan, mga kapatid. At dahil po tayong mga Kristiyano ay marami pong revelation sa atin. Kumbaga, kung paano natin na binigay ng Holy Spirit ang mga meaning sa mga salita ng Diyos. Depende po sa ating faith. Yan, praise God. Kung malalim yung faith mo, malalim din po yung pagkaunawa mo. Amen. So dito po sa Exodus 15:3, sinabi po dito, ang Panginooy isang mangdidigma. Panginoon ang kanyang pangalan. Amen. Mandidigma ang Diyos dahil siya po talaga ang may-ari ng lahat. Ano man ang nagaganap ngayon sa ating mundo, siya pa rin po ang tanging nakakaalam. Siya po ang may hawak ng lahat. So, lagi po nating isipin na ang nangyayari sa ating mundo ngayon ay alam na yan ng Diyos. Nakasulat na po yan. Kaya, Mga kapatid, huwag po tayong matakot, magtaka kung po tayo'y may pananalig sa ating Panginoong Diyos. Ano man mangyari sa atin, wala po tayong dapat katakutan dahil po tayo tinanggap na natin ang si Kristo na talagang Diyos natin at buhay man o mawala man tayo dito sa mundo, dahil ito naman po mundo ay temporary lang po mga kapatid. Hindi po ito yung talagang tirahan natin. Meron po tayong buhay na walang hanggan. Kaya po tayo nagsisikap na makapag encourage ng bawat mahihina or bawat mananalig sa Panginoong Hesus. Tayo po ay sama-samang manalangin o mag-pray na ang kabutihan, ang nais ng Diyos ang maganap sa ating mga buhay. Lumakad po tayo na may kabanalan. Dahil po, if ever na magunaw na ang mundo, meron pa po tayong tirahan na mapupuntahan. Hindi po tayo mapunta doon sa naglalagablab na apoy sa impyerno. Amen po ba? So dito po rin po sa Awit 144 verse 1, purihin ang Panginoon na aking malaking bato na tinuturuan ang mga kamay ko na makipagdigma at ang mga daliri ko na magsilaban. Hindi lang po ito digmaan sa Israel. Marami po tayong digmaan sa ating mga buhay, mga kapatid. Tayong lahat, meron po tayong mga dapat idigma sa ating mga buhay. Hindi lang po sa labas, ngunit sa ating pansarili din. Kasi marami po tayong mga nais sa buhay na ayon lang sa ating kalooban, hindi ayon sa Diyos. Kaya dapat atin po yung paglabanan kung ano man yun. Lagi nating uunahin ang Diyos. Huwag nating i-prioritize yung mga sarili nating intensyon. Bagkus kung tayo po'y namuhay na may Diyos, lagi po nating isaalang-alang na dapat ang Diyos po ang mauuna, hindi po yung ating sarili. Kaya lang kung minsan, hindi po natin maiwasan mga kapatid, dahil po tayo nandito pa sa lupa, naririto po tayo sa lupa. So yung ating katawan ay nangangailangan po talaga ng mga bagay na makalupa. Ngunit hindi po natin dapat abusuhin ito. Kumbaga, kagaya ng 7 days na binigyan tayo ng Lord na 7 days. So, yung 6 days po niyan or yung 5 days, pwede natin gamitin sa ating buhay dito sa lupa. Ngunit yung Saturday and Sunday or kahit Sunday man lamang ay wag na po nating kunin po yan mga kapatid. Dahil po yan ay nakalaan na po sa ating Panginoong Diyos. Kumbaga siya po dapat ang purihin natin, sambahin, at siya po yung paglaanan ng mga bagay na ayon sa Kanya. Kumbaga, hindi natin dapat kunin yan, yung araw na yan, kahit man lang isang araw para sa Panginoon. Amen po ba? Yan. Marami po tayong digmaan sa ating sariling buhay. Kumbaga, hindi lang po sa bansang Israel, sa bansang Palestine na naglaban-laban ngayon, kundi maging po sa ating pagkatao, meron po tayong mga ninanais na gustong-gusto nating matupad na kahit na ninanakaw na natin yung para kay Lord. Yan, ginagawa po natin. Aminin man natin sa hindi, marami po sa atin. Kahit minsan po ako, mga kapatid, yung Saturday, dapat po yan ay sa Lord. Yung sabi ko noon, kaya inumpisan ko siya kasi marami po kami activity ngayon sa school at malapit na po yung exam namin. Siguro maunawaan naman ni Lord na hindi naman po ako nagpabaya na hindi naman po ako naglalakwatsa. Kumbaga, sabi nga ni Lord, kung diba sa kapag tayo may pananalig sa Kanya, mga bagay na nakakabuti ay atin din pagbutihin. So yung pag-aaral naman po ay nakakabuti naman po yan, hindi naman po yan nakakasama. At nais ko pong mag-aral dahil gusto ko rin pong makatulong sa iba. Balang araw din po, kahit matanda na po ako, kahit man lang sa mga apo-apo ko, kung meron po silang maitanong, meron din po akong alam at magagamit ko rin po yun sa darating. Hindi lang po sa akin, kundi sa kapwa ko rin po. Yan, yun po ang layunin ko po, hindi lang po pang sarili. Kumbaga, nais ko pong ma-extend pa yung karunungan ko. Dahil po hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral, kaya nga po ako po'y tumuloy na ng pag-aaral sa ngayon. So purihin ang Diyos dahil sa aking pag-aaral, ay siya naman po ang nagbigay sa akin ng chance na makapag-aral na almost free naman po yon dahil po sa scholarship. Yan, praise God na pinagkaloob niya sa akin. So, purihin ang Diyos dahil napakabuti niya. Siya po yung dapat nating unahin. Kaya nga po, kahit po ako'y nag-aaral, hindi po ako tumitigil sa pag-share ng salita ng Diyos. Lagi po akong, since ako yung pinakamatanda sa aming klase, ako po yung nag-guide sa mga kabataan na dapat unahin si Lord, manalangin po tayo bago tayo mag-exam dahil wala pong imposible sa Diyos, di ba? Kagaya ko, matanda na po ako, pero ngunit ano po, yung kahit hindi po ako masyadong nakaka-memorize kasi nga po sa edad natin, pero purihin ang Diyos dahil po hindi po tayo nahayaan na mas zero, kumbaga nakakapag-sabay pa rin po tayo sa mga kabataan. To God be the glory. Ang papuri po ay para sa Diyos lamang. Hindi ko po inaangkin dahil wala po akong karunungan. Yan po ay galing sa Panginoong Diyos na buhay na lagi ko pong pinagkakatiwalaan. Amen. Sabi po niya dito, purihin ang Panginoon na aking malaking bato. Siya po yung lagi kong sinasabi na, Lord, ikaw po yung talagang inaasahan ko always, araw-araw sa aking pagpasok. Kaya ikaw na po ang bahala, Lord, sa Minsan maglulong quiz kami, mag-i-exam kami. Lord, alam mo po Lord na medyo naedad na po ako. So, ikaw na po ang bahala. Kung hindi ko po hangad na ako po ay <laughs> mag-top, kahit po ano, makapasa. Pero ganun pa man, purihin ang Diyos dahil po hindi po talaga hinayaan ni Lord na wala po akong maisagot. Mayroon din po akong maisagot. Amen. Especially sa recitation, doon po ako talagang nakikapag-relate sa mga recitation. Pero pag sa ano na po, sa mga enumeration, mga memorization, yung multiplication, napaka ano po, kumbaga meron akong learning, ngunit hindi po yung talagang grab, yung as in excellent po. <laughs> Siguro mga good as in ganyan lang, very good and good lang po. Amen. Praise God. Kaya lagi po natin ipinapanalangin, mga kapatid. Walang imposible sa Panginoon. Kumbaga tayo nag-umaasa sa Kanya, yan pong lahat ay ating makamit. Kapag po tayo totoo sa ating kalooban, na wala po tayong ibang intensyon na nag-aral po ako para, kumbaga yung masabi ng tao na may hindi po sa ganun. Kumbaga meron po akong layunin na si Lord lang po ang nakakaalam. Amen po ba? So dito po siya po yung ating bato na maaasahan. Bato, alam niyo po yung bato, matigas po yun at matibay. Kumbaga yun yung representing ng bato. Matibay po kasi ang bato. Kaya yun po si Lord. Talagang matibay siya na pwede nating kapitan yan. Na tinuturuan ang mga kamay ko na makipagdigma at ang mga daliri ko sa magsilaban. Amen po ba? So, mayroon tayong mga laban sa buhay. Mayroon din pong nangyayari sa mundo natin ngayon na talagang naglaban na po sila. Kumbaga, lagi nating hilingin kay Lord na nawa, di ba? Pero sabi nga nila, nakasulat na nga po sa Biblia. Kung tayo po ay nagbabasa ng Biblia, meron po yan. Noon pa man ay nasusulat na po yan. Makikita niyo po yan na maraming digmaan na maganap. So, ang ating hingin kay Lord, ang kapayapaan. Kumbaga, ang love at ang peace. Dahil sabi nga niya, hindi lang itong mundo ang ating tirahan. Siguro may pamamaraan siya upang ang mga nilikha niya yan, ay magbalik loob sa kanya. So, kahit po naman mamatay po tayo, kung tayo po ay may Diyos sa ating buhay, hindi po tayo dapat mangamba dahil po pagdating natin sa ibang ibang mundo, kapiling natin ang ating Panginoong Diyos. Kung tayo po ay tapat na nagtitiwala sa Panginoon. Amen. Praise God. At dito po sa Awit 24 verse 8, sino ang hari na kaluwalhatian? Ang Panginoong malakas at makapangyarihan. Ang Panginoong makapangyarihan sa pagbabaka. Amen. Talagang ang Diyos ay makapangyarihan. Walang ibang makakahigit sa Panginoon. Kahit gaano man ka empowered yung mga ay ginagamit ngayon ng mga, 'di ba, yung 'di ba pag sa battle ang ginagamit nila po sa war ay yung ano, yung mga sandata, mga ganyan. Pero yung pag tayo believer, ang gagamitin po natin ay Prayer. Yan. Yan po yung weapon natin, yung prayer. Yan yung maging weapon ng mga believer upang ma-overcome natin ang mga kaaway. So, hindi po tayo gagamit ng mga ano-ano mang mga sandata na yan. Kumbaga, Word of God ang ating gagamitin. Kahit po sa simpleng panalangin, alam ng Diyos kung totoo po ang ating mga panalangin, ay malalaman po niya yan. Kung tayo po ay nananalangin para sa kapwa natin, sa mga biktima, lalong-lalo na sa mga kabataan. Minsan nakakahabag. Pero may dahilan ang Diyos. Kumbaga, siya lang nakakaalam. Hindi po natin pwedeng questionan si Lord na, Lord, bakit ganyan ginawa mo ganyan? Hindi po tayo dapat mag-question na ganyan. Dahil po ang Diyos lamang ang nakakaalam. Meron po siyang pamamaraan na siya lang po ang nakakaalam. Hindi po natin siya pwede. Ang ating pwedeng ipanalangin, kapayapaan, ang maghari nawa ang peace and love sa bansang nagdidigma sa ngayon. Hindi lang sa bansang Israel, pero maraming mga bansa na napapanood natin na nag-aaway-away hanggang ngayon. Kaya purihin ang Diyos na patuloy po tayong manalangin mga kapatid at talagang itataas natin na ang Diyos lamang ang tanging may kontrol ng lahat. Hindi po natin makontrol. Kahit gaano pa karaming buhay ang mga nangawala, di ba? Marami ng buhay na wala ngayon doon sa bansa na yon. So, kailangan natin talagang ipanalangin. Kumbaga sabi nga nila, hindi nga ito yung mundo, yung ano natin, yung tahanan natin. Meron tayong tahanan talaga na para sa atin, na hindi na po tayo mamamatay. Kumbaga doon po tayo talaga na kasama natin ang Diyos kapag tayo po ay lumakad ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya mga kapatid, lagi nating bantayan ang ating mga isipan, ang ating mga puso, na hindi po tayo magkasala. Kung wag po tayong lagi pong sinasabi ng Diyos, ingatan nyo ang iyong mga puso at isipan, na hindi po tayo mag-isip ng di maganda laban sa ating kapwa. Kaya to God be the glory, dyan po tayo magtapos. Purihin ang Diyos na buhay na lagi nating kasama at tayo pong may Kristo sa ating mga buhay. Huwag tayong manghina anuman ang mga pagsubok na darating. Kagaya ko, maraming pagsubok sa buhay ko mga kapatid, ngunit tinataas ko yan sa Panginoon. Hindi ko po, hindi man ako nagkukwento sa inyo, ngunit ang Diyos ang aking pinagkukwentuhan. Yan po ang kagandahan bilang Kristiyano. Hindi po tayo dapat maging mahina. Kumbaga, kung hindi na po talaga kaya, dyan po tayo magkwento or manghingi ng mga advice sa ating mga pastor, sa ating mga leader, atin po silang sharean ng ating mga nangyayari sa buhay natin. Kapag tayong hinang-hina na po, ngunit kung po tayo'y may Holy Spirit na naggabay sa atin, Minsan, hindi po tayo kayang paghinain yan. Kumbaga, kung malakas yung fighting spirit mo, yung faith mo na may Diyos sa buhay mo at kaya mong ma-overcome ang lahat, may Diyos ka at kaya mong, kayang-kaya talaga yan. Hindi po yan maaagaw ng kaaway kapag may pananalig na po tayo sa Panginoon. Kaya to God be the glory, ang papuri ay para sa Diyos lamang. Tayo po ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, na ikaw po ang nagbukas ng aming isipan, Lord. Binigyan mo kami ng chance, Panginoon, na makarinig na yung mga salita, Lord. Lalong-lalo ako, Panginoon, hallelujah, sa aking busy schedule, Panginoon, binigyan mo na ng time, Panginoon, na makapag-share, Panginoon, ng mga salita mo, Lord, hindi lang dito sa internet, Panginoon, ngunit sa aking mga kaklase, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon. To God be the glory. Ikaw ang Diyos na buhay na aming kasama, Panginoon. Tinataas namin, Lord, ang lahat ng ito, Lord, ang mga digmaan sa aming sarili at ang digmaan na naganap ngayon sa mundo, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Nawa, Panginoon, ang love at peace ang maghari, Panginoon, sa bawat isa, Lord. Hallelujah. Save the innocent, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord. Binabalik namin ang lahat ng ito, Lord, na may pinakamataas na papuri. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Good morning, mga kapatid.